Hello guys, uh, sasagutin ko lang pala yung mga nagtatanong sa akin regarding kung magkano ba daw yung uh, nagastos ko papunta dito sa Europe, kung libre ba daw. Uh, guys, hindi naman totally libre. Pag sinabi mo kasi kasing libre, uh, wala kay lalabas nun kahit piso. Uh, meron kaming nagagastos, medical. two five, yung edad forty pa baba, yun two five. Pag forty pa taas, uh, two eight, kagaya ko. Kaya dahil inano kami ng E C G, three hundred daw yun. Uh, pag reimbursable, baka reimbursable yung ano nang natanungan nyo, baka reimbursable yung medical nila, yun. Li-, magiging libre yun kasi nire-reimburse. Sa amin kasi hindi yun nire-reimburse. Ang nakaganda lang kay Peridot guys, uh, no processing fee. Hindi ka nila sisingilin. Pinaprocess nila yung papers mo, wala silang sisingilin sa'yo kahit piso. Wala kang ano yun. At saka nakaganda lang din sa employer namin ay no place, no placement fee. Yung placement fee kasi guys, kung, nagta-, kung yung iba kasi nagtatanong, karamihan daw, bakit daw may placement fee? Kasi, hindi kasi kay agency yan guys, ang placement fee, hindi kay agency nanggaling yan. Nanggaling kay employer yan. Kung sinong employer nyo dito, pag nanghingi kay, kay agency ng ano yan, ng placement, obligado sisingilin kayo ni uh, agency. Pero, as per, as per B-, D M W, uh, dapat one month lang yung Uh, placement fee nyo, one month salary. Yun ang ano. Uh, yung mga nagtatanong din sa akin na wala pang mga passport, please lang kumuha na kayo ng passport kung interesado kayo mag-abroad. Dahil wag kayo, wag kayong mahinayang na kumuha ng passport ngayon dahil ten years na ang validity na ngayon ng passport, hindi kagaya dati na five years lang. Ngayon ten years na. Kung hindi man kayo papalarin this year, meron pang ibang taon na magagamit nyo yung passport nyo. Kaya wag na kayong manghinayang. Ah, yung mga ano rin, lalo na pag galing probinsya, ayun, mga gastos nyo, pamasahe, papuntang agency, yung pangkain nyo pa, yun yung anuin nyo, yun yung, siyempre, paghandaan nyo yun. Ah, pagpapalarin ka man na mapapaalis, pag magdala rin kayo ng pocket money guys, dahil dito, ah, after three months nila ibibigay yung food allowance mo, yung tinatawag namin na zip card, yun, kinakain namin sa restaurant, ganun. After three months pa yon. Kaya, pag, baka pagdating mo dito, wala kang pera. Eh, nako, sarili mo lang makakatulong sa'yo dito guys, hindi ibang tao. Yan ang ano din, lalo na mga first timer natin. Kaya lilinawin ko, uh, yung uh, placement, nanggaling kay employer yan, hindi yan kay agency guys. Meron kasing iba talaga na sinisingil dahil sinisingil sila ni employer ng placement fee. Yung agency sinisingil ni employer, kaya no choice si agency kundi sisingilin kayo. Okay? Uh, yun lang guys. Uh, pagdating naman sa requirement